Sa isang maliit na bayan sa tabi ng dagat, may isang dalagang nagngangalang Lira. Siya ay isang masayang tao na may mahahabang buhok na tila ginto sa ilalim ng sinag ng araw. Sa kanyang mga mata, makikita ang pag-asa at pangarap. Isang araw, habang naglalakad siya sa dalampasigan, nakatagpo siya ng isang binatang nagngangalang Marco. Siya ay may itim na buhok at malalim na mga mata na tila kayang basahin ang kaluluwa ng sinuman. Si Marco ay isang manlalakbay na nagmula sa isang malayong bayan. Nagsimula siyang maglakbay upang makahanap ng inspirasyon para sa kanyang mga sining. Sa kanilang unang pagkikita, nagkapalitan sila ng mga ngiti at mabilis na nagkaugna ang kanilang mga puso. Si Lira ay naakit sa sining ni Marco, habang si Marco naman ay nahulog sa kagandahan at kabutihan ni Lira. Habang lumilipas ang mga araw, nagiging mas malapit sila sa isa't isa. Madalas silang nagkikita sa dalampasigan, nagbabahagi ng mga kwento at mga pangarap. Nagdala si Marco ng mga larawan at mga kwento mula sa kanyang mga paglalakbay, habang si Lira naman ay nagpakita ng mga tradisyon at kultura ng kanilang bayan. Sa bawat sandali, unti-unting nahuhulog ang kanilang mga puso sa isa't isa. Ngunit dumating ang isang pagsubok. Isang gabi, nagdesisyon si Marco na umalis at ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Ang kanyang puso ay nababalot ng takot na iwan si Lira, ngunit alam niyang kailangan niyang sundin ang kanyang pangarap. Nagpasya silang maghiwalay, ngunit nangako silang magkikita muli sa parehong lugar sa susunod na taon. Sa loob ng isang taon, naghintay si Lira sa dalampasigan, araw-araw na umaasa na babalik si Marco. Habang siya ay naghintay, patuloy siyang nag-aral ng sining, ginagawang inspirasyon ang mga alaala nila ni Marco. Sa wakas, dumating ang araw ng kanilang muling pagkikita. Sa ilalim ng isang maliwanag na buwan, nagtagpo ang kanilang mga mata at sa sandaling iyon, alam nilang hindi na sila dapat maghiwalay muli. Nagpasya si Marco na manatili sa bayan ni Lira at sa kanilang pagmamahalan, natutunan nila na ang tunay na sining ay hindi lamang nakikita sa mga larawan, kundi sa mga damdaming kanilang pinagsaluhan. Sa ilalim ng mga bituin, nagtagumpay ang pag-ibig laban sa lahat ng pagsubok at ang kanilang kwento ay naging alamat sa bayan. Isang kwento ng pag-asa, pag-ibig, at mga pangarap na hindi kailanman nagwawagi.